100 PNP personnel mula sa Police Regional Office 5 ang idineploy sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM bilang pagsuporta sa nalalapit na Bangsamoro Parliamentary Elections o BPE 2025 na gaganapin sa May 12. Isinagawa ang send-off ceremony sa Camp Simeon Ola sa Legazpi City kahapon, April 27. Ang mga napiling pulis ay nagmula naman sa iba't ibang unit. Kabilang sa mga ito ang walong tauhan mula sa Regional Headquarters, 26 mula sa Albay, 19 sa Camarines Norte, 15 sa Camarines Sur, 14 sa Catanduanes at 18 sa Masbate. Ayon kay PNP Bicol Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon, mananatili ang kanilang mga tauhan ng 20 araw sa BARMM upang gampanan ang kanilang tungkulin sa eleksyon. Sinanay aniya ang mga ipinadalang personnel bilang electoral board members upang makatulong sa pagpapanatili ng maayos, ligtas at mapayapang halalan.
Nagkuha tayo ng mga personnel from different provincial police office. So, yun ang naging ano, lahat may representative po. Ang mission nila ay to support yung PNP personnel sa BARMM na bigay ng assurance na magiging peaceful, magiging orderly yung election.
Ayon pa kay Dizon, ang pagpadala ng mga pulis sa BARMM ay bahagi ng kanilang pakikiisa at pagpapahalaga sa nalalapit na halalan ng mga kababayang Muslim. Bahagi rin umano ito ng mas malawak na pambansang inisyatiba upang matiyak ang malaya, patas at mapayapang eleksyon sa naturang rehiyon.
Number one instruction natin sa kanila ay to remain apolitical, to observe respect, to be respectful sa mga tao doon, at ang kalaban natin ay kriminal lang. Yung mga kapwa natin taga-gobyerno, kakampi natin sila. At sumunod po sa COMELEC kasi sila po yung lead agency sa ganitong usapin po.
Pinaalalahanan din ni Dizon ang mga pulis na gampanan ang kanilang tungkulin ng may propesyonalismo, integridad at disiplina. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.